Sa mga dagdag nating balita, itong uh, batas pala na inaatasang gumamit ng mga uniforme na gawa mismo dito sa Philippine uh, fabrics, uh, mga produkto natin. Uh, yung mga empleyado dapat ng gobyerno nakasuot ng Philippine fabric uh, uh, mga products. Pero hindi naman pala ito nangyayari. Hindi na isasakatuparan ng naturang panukala o ang naturang batas. Alamin natin kung bakit. May uh, pagbabalita si Bombo Geoffrey Francisco.
Dahil sa kakapusan ng natural textile fibers, hindi pa nakikita ng Department of Science and Technology na makakagamit ang lahat ng government employees ng unipormeng gawa sa Philippine Tropical Fabrics. Subalit patuloy itong tinutugunan ng ahensya para magkaroon ng mas maraming supply. Ayon kasi sa Republic Act ninety-two forty-two, inaatasan ng mga empleyado ng gobyerno na gumamit ng Philippine Tropical Fabrics para sa kanilang mga uniporme. Ngunit dalawampung taon na ang nakalilipas nang mapirmahan ang naturang batas ay hindi pa ganap na naipatutupad ito dahil sa kakulangan ng supply.
Sa kasalukuyan, meron tayong humigit kumulang na one point nine million government employees. Hindi pa po natin nasasatisfy yung demand from that sector. Sa totoo lang, medyo malayo-layo pa tayo doon sa, ah, karamihan, no, ng government or kung lahat ng government employees ay gagamit na ng P T F. Kasi nga po meron tayong kakulangan sa supply ng sinulid na papasa sa P T F law.
Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Miss Evangeline Flor Manalang, Supervising Science Research Specialist ng Department of Science and Technology Philippine Textile Research Institute, ibinunyag niya ang iba't ibang programa na isinasagawa ng ahensya para matugunan ang kakulangan ng supply ng natural textile fibers.
Ang ibang ma-, ang mga ilang hakbang dito ay yung pagpapatayo ng mga innovation hubs, natural textile fiber innovation hubs na magpo-produce po ng mga hibla na magiging materyales para sa paggawa ng sinulid at ng tela at iba pa. Sa kasalukuyan po, no, meron na tayong itinayong tatlong micro-scale spinning facility sa Pilipinas. So meron tayo sa Isabela, meron tayo sa Iloilo, ah, itatayo na po yung sa Cotabato. So ang mga nabanggit ko pong lugar ay meron na silang kakayahan na makagawa ng sinulid na maaari pong gamitin ng ating mga manghahabi or ng mga knitters para gawing tela. At ganoon din po sa mga Fiber Innovation Hub, marami na rin po tayong itinayo. Meron din po sa Isabela, sa Pa-, Apayao, sa Cavite at iba't iba pang lugar sa Pilipinas.
Ayon kay Manalang, naiiba ang natural textile fiber sa mga imported na common fiber dahil ang mga ito ay gawa sa polysynthetic materials, habang ang Philippine fabrics naman ay nanggaling sa iba't ibang halaman tulad ng pinya, puno ng saging at kawayan.
Ang maganda po sa mga pinya, pinya fibers, uh, banana fibers, nanggaling po sila sa mga waste material. So di ba po alam po natin na yung mga pineapple growers, kukunin lamang po nila yung fruit and then yung leaves po ng pineapple, itinatapon na po yun or pwede rin naman gamiting pataba. Ganon din po sa banana, pag nakuha na natin yung fruit ng uh, banana, yung pseudostem niya or yung trunk na tinatawag ay tapon na rin po. Pero maaari po silang pagkuhanan ng hib- hibla ng textile fibers para magawa po nating tela.
Bukod sa damit, maaari din daw gamitin ang Philippine fabric sa paggawa ng iba pang produkto tulad ng sapatos, wall furnitures at acoustic materials. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Geoffrey Francisco, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!